Sa kalagitnaan ng napakainit at napakagulong mundo, may nag-switch ng shower para maligo. Si Duanya ay nagsha-shower. Siya ay nagpapasalamat sa nararamdaman niyang ginhawa. Dahil nasa loob na siya ng bahay ni Su Chen, pakiramdam niya, nasa langit na siya sa gitna ng magulong mundo. Iniisip niya ang mga tao sa labas, kapag nakapasok dito malamang iisipin din nilang nasa langit na sila. Si Duanya ay naiintindihan si Su Chen kung bakit ayaw niya magpapasok ng iba. Dahil sa panahon ngayon mahirap nang magtiwala. Naalala ni Duanya ang eksena kanina. Si Su Chen ay sinabing mamaya na siya bibigyan ng totoong pagkain. Sa ngayon ito muna. Gamit ang mapang-akit na boses ni Duanya. Sinabi niyang, "Okay daddy, oh yes daddy slap my big mountains." Sa isipan ni Duanya bago pa siya makapasok. Handa naman siya magpakain at kumain makapasok lang sa bahay ni Su Chen. Habang naliligo si Duanya, pinapanood siya ni Su Chen sa nakatagong C C T V sa bathroom. Tinanggi niya naman na naninilip siya. Dahil ang ginagawa niya lang daw ay sinisiguradong walang gagawing masama si Duanya. Si Duanya ay tapos na maligo at nakalabas na. Siya ay pumunta sa harap ni Su Chen at naka-sexy outfit na pang-nurse. Inaakit niya si Su Chen. Tinanong niya ito kung bagay ba sa kanya ang suot niya. Bagay sa'yo, sobrang ganda, sabi naman ni Su Chen. Si Duanya ay gumagawa ng iba't ibang pose. At binibigyan naman ito ng score ni Su Chen. Sa labas naman ng kwarto, mayroong kumakatok ng malakas. Mula sa labas maririnig ang boses ni Jiang Xiaoqian na humihingi ng tulong kay Su Chen. Nagbabala naman si Gao Qiang na sisirain niya ang pintuan kapag hindi lumabas si Su Chen. Si Duanya ay sinabi kay Su Chen na kinain nila si Lina. Kaya naman natatakot itong buksan ni Su Chen ang pintuan. Si Su Chen ay muling tinanong ng seryoso si Duanya kung kumain ba talaga sila ng tao. Lumabas na si Su Chen dahil ayaw daw niya masira ang pintuan niya. Dahil daw mahirap mag-ayos. Sila Gao Qiang naman ay parang nag-transform na sa pagiging halimaw. Dahil sa mga sore eyes nila at mga matutulis na ngipin. Habang palabas na siya may nakaabang sa gilid ng pintuan niya. Umatak na ito kay Su Chen. Ngunit nahuli niya ang kamay nito. Sa panibagong lakas na nakuha ni Jinwoo sa kristal kanina, walang hirap niya binali ang braso ng umatake sa kanya. Kinagulat nila Gao Qiang ang ginawa ni Su Chen. Dahil hindi pang normal na tao ang kanyang reflexes at lakas. Dahil sa gulat nila si Jiang Xiaoqian ay nagkaroon ng tsansa makawala. Siya ay mabilis tumakbo palapit kay Su Chen at humihingi ng tulong. Ngunit sinakal niya ito dahil mukha na din pala siyang halimaw.
Pinaliwanag ni Su Chen na kapag kumain ang isang tao ng kapwa niya tao, magbabagong anyo ito at magiging isang halimaw na din ito. Sila Gao Qiang ay muling nagulat dahil sa lakas na pinapakita ni Su Chen. Malapit na magunaw ang mundo kaya naman gagawin na namin ang gusto namin, sabi ni Gao Qiang. Habang sinasakal si Jiang Xiaoqian, nagmamayabang ito na napakasarap daw ng karne ng tao. At ramdam daw niya ang lakas na dumadaloy sa kanya. Kaya naman binantaan niya si Su Chen na papatayin niya siya. Muli siyang nagkaroon ng lakas para sumugod kay Su Chen. Ngunit bago pa tumama ang pag-atake niya, sinipa na siya ng malakas ni Su Chen. Tumilapon si Jiang Xiaoqian sa malayo. Sa sobrang lakas ng pagkatalsik niya nabasag ang salamin. At malapit na siyang mahulog. Ngunit ginamit niya ang lakas niya at tulis ng kanyang kuko para manatili pa sa laban. Kita sa kanya ang hirap, ngunit nagawa niya pang isumpa si Su Chen. Mula sa likod niya may naramdaman siyang init kaya napalingon siya. Ito pala ay ang napakainit na sinag ng buwan. Siya ay nagsisisigaw sa init dahil naramdaman niya ang sakit na di niya pa nadama sa buong buhay niya. Ang grupo ni Gao Qiang ay sabay-sabay sumugod at ginamit ang buong bilis nila upang hindi na magawang ilabas pa ni Su Chen ang kanyang baril. Si Su Chen ay mahinahong nag-iisip kung gagamitin niya pa ba ang baril niya o hindi na. Ang isa sa mga tauhan ni Gao Qiang ay tumalon na pasugod kay Su Chen. Ngunit sa bilis ni Su Chen, nagawa niyang ilabas ang baril sa huling segundo para tapusin ang kalaban. Inutusan sila ni Gao Qiang na maghiwa-hiwalay sumugod. Ang pagbaril ni Su Chen ay hindi epektibo dahil sa bilis ng mga ito. Pinagyabang naman ni Gao Qiang na hindi lang sila mabilis, malakas na din sila. Ang grupo ni Gao Qiang ay sabay-sabay sumugod sa iba't ibang gilid ni Su Chen. Katapusan mo na, sabi ni Mao na naging halimaw. Si Su Chen naman ay ngumiti lang sa kanya. Tinanong niya ito kung yun na ba ang last words niya. Nagtataka naman si Mao sa sinasabi ni Su Chen. Ilang saglit pa binalibag niya na ang pagmumukha nito sa sahig. Ang isa naman sa tauhan ni Gao Qiang, nakilala naman ito ni Su Chen bilang si Jiang Xiaoqian. Imbes na matakot si Su Chen, siya ay namangha pa. Dahil sa bilis mag-mutate ni Jiang Xiaoqian. Si Gao Qiang naman ay nawalan na ng buhay dahil sa higpit ng pagkakasakal sa kanya ni Su Chen. Mabuti naman na buhay ka ulit, masaya akong tapusin ka kahit ilang beses ka pa mabuhay, sabi ni Su Chen. Si Duanya ay sumilip sa mga nangyayari. Namangha siya dahil bagsak ang lahat ang grupo ni Gao Qiang. Ngunit nang makita niya ang halimaw natatakot si Duanya na baka hindi kayanin ito ni Su Chen. Gusto tumulong ni Duanya ngunit naisip niya baka maging pabigat lang siya sa laban. May nakita siya sa isang gilid.
Si Duanya ay tinawag si Su Chen. Si Duanya ay kumuha pala ng sandata para tulungan si Su Chen. Si Su Chen ay tinanggihan ang alok niyang tulong. Dahil madidistract lang daw si Su Chen sa napakalaking kokomelon ni Duanya. Nalungkot naman si Duanya dahil sa pagkakaroon ng sobrang laking kokomelon. Si Jiang Xiaoqian na naging halimaw ay nag-ingay at mukhang nagseselos kay Duanya. Ito ay galit na galit na sumisigaw. Siya ay sumugod na ng sobrang bilis. Sinabi naman ni Su Chen na mas mabilis pa si Jiang Xiaoqian kaysa sa inaasahan niya. Ang halimaw ay nakatama ng direkta kay Su Chen. Kaya naman nag-alala si Duanya para sa kanya. Ngunit inactivate na ni Jinwoo ang berserker mode niya. Ang abilidad na ito ay ginagawang sobrang tigas ng katawan ni Jinwoo. Kaya naman nagasgasan lang siya mula sa matatalim na kuko ni Jiang Xiaoqian. Pagkalingon ng halimaw nagulat ito dahil walang silbi ang kanyang atake. Umatake muli ang halimaw kay Su Chen. Ngunit parang wala naman siyang pakialam dahil sa tibay ng katawan niya. Ang halimaw ay nagtatangkang kagatin si Su Chen. Ginawa niya na ang pagtatangka niya. Ngunit para lang siyang kumagat sa bakal. Tinanong siya ni Su Chen kung tunay ba ang pangil niya o props lang. Ako naman atake, sabi ni Su Chen. Ang dalawang braso ng halimaw ay hinawakan ni Su Chen. At biglang gumawa ng backflip. Siya ay ligtas lumanding sa likuran ng halimaw. Tinanong niya si Jiang Xiaoqian kung handa na ba siya matanggalan ng braso. Nagtataka naman ang reaksyon ng halimaw sa sinabi ni Su Chen. Hindi nagtagal na putol na ang braso ng halimaw. Dahil sa napakalakas na paghila at pagtalon ni Su Chen. Sumisigaw ang halimaw sa sobrang sakit na kanyang nararamdaman. Si Su Chen ay nakalapag na mula sa kanyang pagkakatalon. Si Su Chen ay nadidismaya. Dahil gusto niya sana makita pang manghirap si Jiang Xiaoqian. Ngunit mukhang matatapos na agad ang buhay nito. Nagulat si Su Chen sa nakikita niya. Dahil pinuluputan ng halimaw ang isa sa mga tauhan ni Gao Qiang. Nagsimula itong ibuka ang kanyang bunganga. Ang lalaki ay ginawang merienda ng halimaw na Jiang Xiaoqian. Nang maubos niya na ito, ang putol na mga braso niya ay muling tumutubo. Nagkaroon na naman ang halimaw ng lakas para sumigaw. Ang halimaw ay tinatawanan si Su Chen dahil baliwala daw ang ginawa ni Su Chen. Nagulat din talaga si Su Chen dahil nakakapag-regenerate ang halimaw. Pati ang surgeon na si Duanya ay hindi makapaniwala. Maganda ang bagay na yan, sabi ni Su Chen. Pinagtaka ni Duanya kung bakit masaya pa si Su Chen. Tumatawa si Su Chen dahil mayroong regeneration si Jiang Xiaoqian. Masayang masaya si Su Chen dahil magkakaroon siya ng maraming pagkakataon para pahirapan si Jiang Xiaoqian. Si Su Chen ay biglang nawala. Dahil sa sobrang bilis ng kanyang paggalaw. Si Su Chen ay biglang lumitaw sa likod ng halimaw. Muli namang hawak ni Su Chen ang braso ng halimaw.
Gusto malaman ni Su Chen kung gaano karami niya kailangan putulin ang mga braso ni Jiang Xiaoqian para mapatay ito. Nagulat naman ang halimaw dahil sa sinabi ni Su Chen. Sinimulan niya muling putulin ang braso ng halimaw. Siya ay bumulong dito at sinabi sa kabila naman. Pinutol niya na nga ang kabilang braso. Sinunod niya din tanggalin ang buntot ng halimaw. Masayang naghihiganti si Su Chen. Dahil sa mga ginawa ni Jiang Xiaoqian sa nakaraang buhay nila. Muling nagre-regenerate ang mga natupol na parte ng halimaw. Sinabi ni Su Chen na nasa unang round pa lang sila. Ang halimaw naman ay umiiyak na dahil sa takot kay Su Chen. Masayang sinabi ni Su Chen na maghanda na ang halimaw sa second round. Muling nagsimulang paglasog-lasogin ni Su Chen ang halimaw. Si Duanya nagtataka naman dahil sa pinapakita ni Su Chen. Okay, third round na dalian mo. Sambit ni Su Chen. Ang halimaw ay umiiyak na dahil sa pagpapahirap sa kanya. Si Su Chen ay patuloy lang ginawa ang pagpapahirap sa halimaw. Pati ang mga laman loob nito sinubukan din ni Su Chen tanggalin. Hanggang yuabot na sila sa twenty rounds. Si Su Chen ay plinaplanong tanggalin ang mga mata ni Jiang Xiaoqian. Ang halimaw ay umiiyak na dahil sa brutal na pagpapahirap ni Su Chen. Ang halimaw ay nagtataka kung bakit ganon kahirap ang pinaparamdam sa kanya. Nagawa mo pa magtanong bruha ka, sabi ni Su Chen. Naalala ni Su Chen ang mga masasakit na alaala niya kay Jiang Xiaoqian. Sinabi ni Su Chen na ginagawa niya yon para maghiganti sa mga sakit na ginawa at pinaramdam ni Jiang Xiaoqian sa kanya. Tinapakan na ni Su Chen ang ulo ng halimaw. Kaya naman namayapa na si Jiang Xiaoqian. Tapos na ang laban at tinanong agad ni Duanya kung ayos lang ba ito. Tinanong naman ni Su Chen si Duanya kung handa na ba siya. Nagtataka naman ito sa sinasabi ni Su Chen. Biglang niyakap niya si Duanya at humihingi ito ng reward. Dahil daw sa kabayanihang ginawa niya ngayon. Nauutal namang sinabi ni Duanya na, "Okay sige, gusto mo ba dito na natin gawin sa pintuan?"